Kulit. Come, come, come. Come here. Kulit, kulit, come, come. Come. Busog na busog ang ating mga alaga, mga kalapatid. Ayan, ang ating mga kalapati dito sa offshore. I'm come back mga kalapatid. Dito na ulit tayo sa barko mga kalapatid. Hindi na tuloy yung ating pag-i-exit mga kalapatid. Hindi na aproba ng ating office. Balik muna raw. Pagbigyan natin mga kalapatid kasi parang ayaw ko ring mawala dito sa mga kalapati natin mga kalapatid. Kaya anong sabi na balik muna raw ako, wag muna daw akong umuwi. <laughs> Wag muna raw ako mag-exit. Pagbigyan muna raw ang kahilingan nila. Kaya mga kalapatid, dito ulit tayo. Pagbigyan natin, ano mga para sa atin din yon, dagdag income pa rin yon. Hindi naman tayo nag-aapura na kuwan eh. Hindi tayo nag-aapura umuwi. Busog na busog yung mga kalapati oh. Siniksik na lang, siniksik talaga sa kanilang lalamunan mga kalapatid. Kasi ito si Kulit talaga eh oh. Ito talagang namimiss ko dito mga kalapatid eh. Ah, miss na miss ko talaga ito si Kulit na ito mga kalapatid. Ito ang gusto ko talagang kuwan eh. Oh. Napaka-sweet nito. Sarap talaga siyang alagaan mga kalapatid. Wala yung ibang mga kalapatid natin dito mga kalapatid. Yan lang yung dumating ngayong hapon. Kulit. Huwag mo silang istorbohin doon ha. Dito ka lang. Kasi inaaway ni Kulit eh. <laughs> Tingnan mo naman yung itsura ng isang mga kalapatid oh. Nabulunan na oh. Allah. Binusog na talaga niya. Busog na busog siya mga kalapatid. Tuloy pang kain. Oh. Sarap na sarap sila sa binigay kong pagkain mga kalapatid. Tingnan mo naman. <laughs> Talagang binakbakan nila ng binakbakan yung ginawa kong pagpakain mga kalapatid. Oh. Ganyan sila kagana kumain ng aking binigay na pagkain mga kalapatid. Ayun lang. Thank you for watching mga kalapatid. Please follow, like, and share.
Subscribe pala mga kalapatid ang ating YouTube channel, Anthony Mix Vlog.